Nagaktak man ron pawis ani na. Ya. <laughs> Mao nang gihimo na ako ron. Ah. Ya. Mao nang gini. Yan na. Music mo siro. Ano na, ang ginahimo na. So nag kuan ako sa kuan ba? Nagtangtang sa gusto ron. Yan. Bali pagkatuod akong tangtang ano. Ay. <laughs> Kay maigo man ni siya na. Na. Ay. Ay. Na. Na. Ay, naibot na gyud na. Pero usa pa lang ni siya katuod na. Daghan pa. Eh, daghan pang tuod nga ang ikuhaon na kay maigo man ni siya. Ah, inaga bugwad na ho na. <laughs> Tamnan mo gud nako diri og anang <laughs> balanghoy. No, so daghan pa. Daghan pa ingani nga akong tangtangon para para di siya maigo nagbugwal nako. Na diya pa usa. O daghan-daghan pa ni nga tuod ang tangtangon. Taas mo din. Uy.
Na. Na. Kailangan niya rin na. Hirap bara. Tara. Tara. Dani. Dako ani. Ito ani. Nakakapagod eh. Tumutulo na yung pawis ko. So ito naman, oh, tatanggalin ko dapat to. Tatanggalin ko na ito dapat eh. Pero hindi ko na tinuloy na. Yan, ito. Tatanggalin ko na dapat to eh. Kaso hindi ko na nga tinuloy. So siguro bukas na lang. So yun nga no. Ay. Ito yung bara. Yan. So kaya tumayo. Ayan. Bukas ko na lang tatanggalin yun kasi kulang ako sa gamit eh. Bara at saka itak lang yung dala ko. Ano na kasi yun eh. Ah, kailangan na kailangan yung lagyan ng apoy eh, kasi mabaho eh. Yung ano, yung parang nabubulok na hayop yung baho. Sobrang sangsang, sobrang lakas ng uh, amoy, hindi kaya ng ilong ko. So <laughs> kaya bukas ko na lang itutuloy yung tap. No? Tapos uh, ngayon naman is yan, lilinisan ko na muna ng konti yan. Tapos yung tuod na yun, bukas ko na lang yung tanggalin. Sisigaan ko dun, lalagyan ko ng apoy doon. Uh, para para mawala yung baho, no? Lakas ng baho eh, hindi ko alam kung anong hayop yung nandun. So sobrang lakas ng baho talaga, hindi ko kakayanin. Apat na tuod sana yung ah, tatanggalin natin, ah. Kaso nga yung isa masangsang.
Ma malakas yung amoy. Uh, yung amoy ng nabubulok na hayop. Tapos yung isa naman, <laughs> may tae ng aso. <laughs> Nakatungtong sa ano, kahoy. So, wala tayong gamit. Yung wala nga akong gloves. Oh. Hindi ko nadala yung gloves. Kulang yung mga gagamitin ko palinis. Linis-linisan na muna natin ng konti ito. Tapos maya maya uwi na ako. Hindi ko kaya yung baho eh. Amoy nabubulok na patay na hayop. Tapos yung isa, may tae ng aso. Parang ice cream. <laughs> Parang ice cream yung ano, yung forma. Antay ka, sana ba yung bara? Yun. Ito yung bara. Ay, natumba.